Maayong buntag kaninyong tanan! I'm back, Hinaguan Nature Park, my paradise. At dahil galing na tayo sa isang linggong, halos isang linggo or 5 days na bakasyon or 4 days, bahala na. Simula ng 28, umalis kami. 29, 30, 1, 2, dumating kami kahapon. 4 days lang pala kami nawalay dito sa farm kung saan, okay, ang dami ko pong mga pusa at aso dito. So medyo makalat at madumi talaga ang aming lugar, lalong-lalo na sa mga kwarto at kasulok-sulukan. So nangangamoy erna na sila kasi may mga kuting ako. Tapos hindi pa nila alam paano umerna sa may buhangin sa baba. So nagkalat-kalat hanggang doon sa babang kwarto. So ngayon dito naman wala naman kasi hindi mo sila nakaakyat. But kailangan natin maglinis. So nagtanggal natin yung mga bedsheet kasi papalitan natin at magpapalaundry tayo dun sa makakapal. At syempre aking arinola, tanggalin ko dyan. Tinanggal ko na rin yung ibang mga punda at whew, nagpainit na ako kasi para mainitan ang ating area of responsibility. Tanggalin ko ang ating arinols. Magtatapon tayo ng ihi tapos maglilinis tayo dito sa taas. And then, naglabas sila ng mga costume kagabi. Since dumating kami dito ay late na, kaya hindi natapos ang paglalaba pero inumpisahan na nila. But before anything else, I need to drink a warm water and then eat my 2 eggs. Kaya sa lahat mga nagtatanong dyan, medyo lumiit-liit ako. Every morning talaga, warm water ang aking iniinom. It's like 2 to 3 months na. And then, dalawang egg ako, boiled egg per day. So marami silang binoboiled kasi yung iba din kumakain sila ng egg ulam nila. And then, kasi, grabe kasi yung ano, yung diet-diet talaga. <laughs> At guys, papakita ko po sa inyo yung mga itsura ha. Ito yung kwarto nila na tinanggalan din nila ng mga kama at maglalaban din sila kasi nga nadumihan din ng ibang mga pusa since ang daming nila. Ayan ma. Hoy, mga kulit na kayo ha. Ayun yung mga aso paakyat na. Ito si Mumay, si Maymay. Ayan na sila mga makukulit. My God, ilan sila dito sa taas ng aso? 1, 2, 3, 4. Si pusa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan si Lala. Andun si Lily sa ilalim na aso. Tapos guys, share ko lang sa inyo yung mga fortune plants na pinagtatanim ko. So may mga ugat na siya sa ilalim. Ayan, as you can see, these are the snake plants na talagang masuswerte daw talaga. Ayan, may mga ugat na siya. Hugasan ko ulit yan siya mamaya. Tapos tatanggalan ko ng mga damo ay dumi. Ayan, may mga ugat na siya. Maswerte daw itong mga plants na to. Different variety of snake plant. Ayan, may mga variegated po tayo. May golden tayo. Yan, pinaglalagay ko siya kung saan saan. Tapos ito yung pinaka very rare dito sa amin na snake plants. May iba po yung itsura niya. Hindi ko alam kung mabubuhay ba to. Tapos meron din doon, ang gaganda. And then, ito na po yung mga damo na inipon namin para maging ano siya, pantakip doon sa mga Mga wild na carabao grass. As you can see, dry na yung mga carabao grass na tapok-tapukan ko. So sana ganito na lahat ang tumubo ng mga carabao grass. At naglaban na sila ng mga bedsheet. Tatapusin namin to lahat ngayon. And then, kakain lang ako ng itlog. Tapos, punta na tayo doon sa may area of responsibility. Guys, these are the orchids that I bought. Oh, yesterday. Salamat mga ate. This is worth 7,700. Ayan. Laban ng mga tuwalya, ng mga costume and everything. Yung mga plants, ayan na. Chanjaranan. Tingnan ko yung mga halaman ko, kung ano ang mga itsura. Ay, ang dami ng bulaklak ang ating grafted na bougainvillea. Ah, umalis kami, konti lang yung bulaklak niya, pero sobrang dami na ngayon at ang dami ng pausbong. Dito lang yung wala pa, pero dito meron yung mga bulaklak dito sa kabilang sanga. Grabe, ang dami ng flowers guys. Oh. Tsaka yung grapes ko, mataas na yung grapes. Tapos yung mga millionaires vines, mahaba na rin siya. Marami yan siya guys, yung mga millionaires vines. Tutubo yan dyan, tapos magdadrop yung parang buhok ng engkanto or buhok ng tikbalang. Dito, banda, ayan. Namulaklak na kaya ang aking mga bougainvillea. Ayan, dumami na rin sila, kumapal na rin sila. So, yung orchids, hindi na ano, ay mabubuhay pa kaya to. Yan yung orchids natin guys. Bawat puno nilagyan namin ng orchids para maganda. Yung mga bougainvillea, may mga flowers na siya konti. Ayan, yung mga snake plants, mga money plant. Dito naman tayo sa ang daming bulaklak. Oh. Ayan, gumapang na rin ang ating mga dito banda. So, nagpatubig na kami. Kailan nagpatubig yung kahapon? 5 p.m. kahapon, nagpatubig na sila daddy at si mama. Ayan na. So, sa mga nagtatanong guys, ano kaya ang ilalagay namin dito? Tiles or epoxy cement? Pero hindi muna namin gagawin yan dito. Kailangan muna na siguro pag lumabas na lahat ng permit namin at pwede na, saka namin siya lalagyan. Pero but for now, ito na muna ang aming lalagay. Papasison muna namin siya para tumigas talaga. Ah, di ba? Dito na sila sa may second layer. So tapos ng ating first side na semento. Dito naman sila sa second side na to. Hopefully matapos to within today ang dito banda. Yan. Tapos na kagabi yan dyan. Kahapon yan yung ano. Tapos nagakot na sila ng mga grabas. Ito na yung tubig.
Tsan. Ano kaya itsura nito pag napuno? Mga siguro mga 1 month pa to. Puno. 5 p.m. ang kahapon, oh, di ba? Tingnan mo. So, ibig sabihin, 5 p.m. kagabi, 12 hours pa lang to. Ah, 14 hours pa lang tong tubig na ito. Ganito na, oh. Di kaya na pala eh. Nasa 1 foot na siya. <laughs> Good luck.
Pwede na yung liguan niya.
Oh, pwede na siya. Pwede na magtampisaw ang mga iro diya. Ala, oh, di ba? Ngayon, tubig lagi dani. Ibot nga ni. Ah, nilagyan na. At, ayan si Bibi Goy. Tingnan nyo ang aming shower, o di ba? Faucet. Wala, wala tubig. Ha? Uy, di, sa taas man to. Ah. Ay, dapat tanggalin ng hose ugma, magtanggalon ng hose diha kay dinhi dapat sa connect para maabot to sa kuan. Dinhi na diha dapat ang pagbunyag. Di ba ba? Dinhi na siya i-connect sa ubos ba iti. Kaning hose pala wala diha ang hose, dinhi ra na siya magtuyok-tuyok ang hose oh. Tanggalon to diha ba, butang dani. Kay kung mamunyag na sige ta mag-on-on diha. Karas kurinti. Mamunyag dinhi dapat. On-on lang na siya. So dito ang ating shower area. Tabingi po to guys kasi sakto to siya dito. Ang tabingi po ang aming CR ng pagkagawa. Ayan yung mukha niya, tabingi po. Ay. Ang ganda na dito, oh, di ba? Tapos dito, pinakahuli namin tong aayusin dito kasi inaantay namin kung ano talagang mangyayari dito. Kung talaga bang sabi kasi nila, mag-aano daw, maglalagay daw ng riprap dyan. Tingnan natin yung dito banda ng mga flowers kung namulaklak ba sila. Ngi. Tumubo lang yung mga sanga niya pero wala pang bulaklak. Pero malay natin, mamulaklak na siya. Hindi ko alam kung anong tawag dito guys, pero para siyang yucca plant din. Sana mamulaklak siya. Ay, mamulaklak sana. Kakape muna sila. La Britney ay namili muna. So, naka-process na po. Mayroon na po kaming PCO. Ano ba yung order? Parang, basta, ganun. Tapos, ano yan, sa requirement siya ng ECC para sa DENR. And then, tapos na kami nung training na 5 days yata na training, yung parang ganun-ganun. Tapos, pag lumabas lahat ng ano namin, ang aming pinaka-opening dito na mangyayari, ang Kumbaga, grand opening matawag nun. Hindi naman grand opening, kaya uwi ang grand opening. Basta i-open siya is sa August 8 siya ang target ko. Kasi yun yung third anniversary ng Hinaguan Nature Park. 2022 August po siya nag-open. So, ito timing namin para isa lang budget. So, pero ipapabless namin siya this coming July 7 siguro kasi birthday ng kapatid ko, si ate ko, si Manang, July 7. Tapos birthday ni Foreman bukas, si Daddy. So, i-bless namin siya sa July 7 para sabay-sabay na ang handaan. So, bukas mag-ihaw-ihaw lang sila dito ni Daddy. Para sabay-sabay sa 7, medyo bongga kasi blessing ng pari yan. So, maglilechon kami tapos magkakatay kasi para padugo dito for the blessing. Kasama na rin yung function hall na blessing. And then, pwede na siyang liguan namin. Kami na muna lahat. So, hanggang before mag-opening, so, saka pa siya pwede i-open pag okay na yung permits natin, lifeguards natin, everything. So, yun lang. Tapos, baka July, malalagyan na namin to ng tiles if we decide. Yung color ng tiles is yan, no, yung thermos na yan, no. Baka yung thermos na yan katabi ni Daddy, ni Foreman. Yan, light blue na yun, ocean blue. Baka yan yung tiles namin na kukulay. Para mas fresh tingnan. O, diba? May water na siya first time in history. May tubig na siya. Para mas maganda na ganyan lang talaga tubig. Gusto ko talaga ganyan lang. Pag ako, wala yung gasto. Mas maganda yung ganyan. Wala. Tinaw kayo, oh. Walang tubig.